Punggol, Layla Gid. Jokes, pa-shoutout daw kay Doc. Oy, Doc BT. Ayan, shoutout po, Doc BT. Ayan, Doc Bit. Doc Bit. Ayan. Salamat, Doc. Wait lang. Wow, kasama natin si Diggy. Mamahalin tayo ni Diggy dito, ah.
The best
Love me, boy. Love me, boy. Love me, boy. Ubusin natin yan sila. Dito ka lang, dito ka lang. Tulungan mo ako. Help me, help me. Sino kalaban natin? Alright. Ay, gagi.
target in sight.
Ano ah? Ano ah? Ano, kaya mo makipagpalagan dito ah? Ano ah?
Secret place on a
Ano ah? Gusto mo makipagpalagan dito ah?
mean anything.
Ah, gusto mo mabugbog dito ah? Ano ah? Ah, gusto mo ah? Gusto mo ah?
The Ender
Gusto mo ah? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo? Gusto mo?
with their ugly.
Ah, gusto mo, gusto mo. Bobo naman, tirahin mo, bigyan mo na agad, pre.
Follow me. There's no time for fear now.
Ayan, pre, banatan natin yan, pre. Sige, pre. Sige, lagyan mo lang. Wasakin natin yung itlog niya. Tara, tara, tara.
Course, people pay attention to me. It's me.
Sige, sige, pahirapan mo. Pahirapan mo!
It took me my battle suit.
Pahirapan mo siya!
Stunning.
Kaya lang, papunta yata dito sa taas. Sa clear muna natin, tapos uwi tayo.
Soon you'll see me.
Sige, lagyan mo lang dyan. Wag mong palapitin. Pag lumapit yan, banata natin. Mamamatay yata ako dito. Ay, ay! Ay, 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 pag-ibig! Ay, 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 pag-ibig! Sino ba? Ay, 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 pag-ibig! Tira-tira lang tayo dito.
Huh? The outside world? How should I know?
Nice one. Good job. Baka matalunan tayo, ah. Sige lang, sige lang. Birada lang, birada lang. Birada lang, sinasabi ko sa'yo, birada lang.
After all, aspirants are the
Ay! Putang ina, wala pa lang yung last kill. Gago na pinakabahan mo ako, pinakabahan mo ako, pinakabahan mo ako. Wala ka palang last kill. Tang ina mo ka.
the training.
Gago ka, kabang-kaba ako doon. Napatalon pa ako. Putres. Kala ko susungkitin mo na itlog ko, yawa. Ay! Takbo, bay.
Humanity is always on the winning side.
Ay! Tiponggol. Putang ina, may last kill na, bay. Patay ako.
I'm just walking around. Don't want Join them.
Patay ka! Nice one! Isa tay! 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 Very, very, very good. Very good. Very, very good.
Fired and down.
Ha! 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 Ha!
An enemy has been slain.
Good job, good job. At least nakatabla tayo, di ba? Importante yon, hindi tayo napuruan na namatay tayo na hindi nakaganti. Dapat kung naglalaro ka, dapat makaganti ka talaga, pre. Kasi yan ang pinaka-importante sa lahat ng bagay na pwede mo magawa sa isang laro. Ma? Huwag ka magpapakamatay na hindi ka nakakaganti. Kailangan mo talaga ng paghiganti. Okay? Kaya lang pag matalunan tayo dito, meron ka naman kan, di ba?
I usually train on my own.
Ay! Ay, di puta! Sige lang. Kahit di tayo nakabaganti, pre. Gaganti tayo mamaya! Mamaya! Oy, Rochelle Tixon, Tenyo, shoutout po. Mamaya, gagantihan natin yan mamaya. Di, habulin mo lang, habulin mo lang. Ay, grabe takbo nyo. Nice one! Very good! Very good! Sa puso mo ko, hari. Good, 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 good. Good, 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 good. Very good.
Rules? Never heard of them.
Tara, titi tayo, pre. Bobo kasi nito, dapat doon ka maglagay, pre, oh.
I'm just walking around. Don't want to join them.
Tangina mo kang... Ay, pre, pre! Ay, di punggol ka, ikaw pa nasa atras! Ba't tayo binabanatan dito? Ba't tayo binabanatan dito? Dahil malakas tayo, ganun yun. Kapag mahina ka kasi, hindi ka pupuntahan dyan eh. Pero dahil malakas ako, pinupuntahan ako. Ah, ako talagang porterya nila kasi ako ang tinik.
There's no time for fear now.
Tinik sa pagpapanalo nila. Panalo nila. Kaya ako yung pinupunterya nila at binabanatan. Pinupuntahan ako dito sa taas para wasakin yung aking pangarap. Pero hindi kayo magtatagumpay. Hanggat may pangarap, may buhay na pangarap. O, yun, nag-last kill na. She's scary, mamen. O, patay ito. O.
Rules?
Pak! Diba? Kahit di na kita kailangan ka eh, babanatan ko na yan eh. Lalalala, putang ina, ba't nandito? Tingnan mo, nandito always, oh. Nandito always. Always you there to me, mamen.
With their killing
Oh, sige, try mo lumapit dito. Wawasahin ko itlog mo. Try mo, try mo lang, try mo lang.
I told you my secret base.
Try mo lang, pipitikin ko itlog mo. Oh, ano, ano, ah, ano. Pupunta ka dito, oh.
Mean anything.
Ano? Try mo lang, try mo lang. Try mo pumunta sa akin, ha?
After all, aspirants are the protectors of all humanity.
Masisira talaga buhay mo, ha? Pre, nandyan sa gilid, oh. Tangina naman nito, oh. Sabi na nga ba, eh.
Fire!
Ah, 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 ah! Ah, di punggol! Pisting yawa! Patay na pod! Sus, Mariusip! Okay na na, okay lang, okay lang, okay lang, okay lang. Atay, ay, patay na naman. Pistinimal.
It took me ages to perfect my battle Stunning, right?
Sige lang, sige lang. Huwag tayong mawala ng pag-asa hanggat may pag-asa. Diba? Sabi nga nila, ang laging natatalo, yung nagsusurrender. At ang laging nagwawagi, ay ang laging nagwawagi. So, ibig sabihin yan, lahat ng nagwawagi, back na.
My target.
Anong ibig sabihin yan, pre? Malakas sa malakas. Matira sa malakas na mainit na kape na tinapay. Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Mananalo tayo dito.
You're just easy peasy.
Huwag kayong mabala. Chill lang, chill, chill, chill. Chill, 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 chill. Chill, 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 chill. Walang mainit na chicharon na kape na tinapay sa kape.
To me, it's me.
Wait, wait, wait. Ah, tatago ka, putang ina.
Soon you'll see me come out.
Kalma lang, kalma lang. Sige, banatan mo nga, pre. Putang ina yan, pre. Eh, patay ka naman, pre. Putragis talaga, pre, no? Grabe talaga, pre, no? Grabe talaga, pre, no? Sumusubra ka ng supot ka, ha? Putang ina, mapak. Mapaker yung mga kalaban natin.
Humanity is always on the winning side.
Masyadong mataas yung mapak. Oh, ano yung support natin? Nagsusulo.
You have been slain. What happened?
Pisting yawa! <sighs> Oy, Alas Dragneel, D.O.T. Hash, RC Free. Ayan, thank you so much. MSU Marawi. Oy, Nor Ibrahim, shout out dyan, pre. MSU Marawi. Ayan. I love you.
The enemy has slain Lord.
Oh my God, depensa muna tayo. Puta, puta iti. Lagi na lang tayo namamatay. 2-5 na ako. Relax muna tayo. Relax, relax. Lagi na lang tayo binubugbog ng mga... Awa talaga linti. Putang ina, ang sakit ng magic. Ang sakit ng magic temple.
The best aspirant is right in front of you.
Ang sakit ng magic.
Ally has been slain.
Ang sakit ng magic.
We aspirants are the protectors of all humanity. You have slain an enemy.
Laban lang, laban lang. Kaya natin to.
Ally has been slain.
Tiwala lang. Come back to, come back to. Ako bahala sa inyo. Ako bahala sa inyo, pre.
I never miss my target.
Ako bahala sa inyo.
Our turret has been destroyed.
Basta ako bahala sa inyo. Huwag kayong mag-alala.
I'm just walking around.
Walang mainit na ketchup na kape sa tinapay. Come back to, come back to. Naniniwala ako sa comeback. Masyado ako malakas eh.
Rule.
Come back to, pre. Come back to, pre. Tiwala, pre. Trust. Chill lang, chill lang. Chill, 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 chill. Chillax, chillax. Come back ko to, pre. Come back ko to, pre.
People pay attention to me. An enemy has been slain. Ally has been
Come back ko to, pre. Putang ina, nagkaraubos pa kami doon!
Impossible.
Oh my God!
Our inhibitor turret is under attack.
Huwag sana matapos, putang ina, min.
Killing spree.
Nice one! Ubusin mo yan. Ubusin mo! Ubusin mo! Bisit, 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 bisit! Bisit!
Wait lang. Kamba ko to, kamba ko to, kamba ko to, kamba ko to. Teka, comeback natin to, pre. Wag tayong papayag na matatalo tayo dito ng kan, pre. Nang walang kalaban-laban. Dapat pagkan, pre, dapat may laban. Lagi niyong tandaan, pag may laban, laban talaga ng laban. Ganun talaga na kailangan nyo ng laban na matinding laban, pre.
Again.
Kasi kung hindi matindi ang laban, pre, matatalo tayo, pre. Pero kung masarap yung laban, alam nyo na. Ay, nandito na naman, putang ina, may nabol na ako, pre. Okay. Nice one. Dito, pre, Lord na, pre.
The outside world? How should I know?
Pre, Lord, pre, up! Putang ina naman, naglulord ako dito eh. Binabanatan nyo, nag-iisa dito. Putang ina, sakit! Ay, puta, tigagwa! Mama! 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 Naku po. Retreat ka na, magdepensa ka na lang! Putang inang lambot ko, glinte. Te! Perte ka pait, yawa. Perte yung kapait! Huh, shit. Kalma lang, pre, kalma lang, pre. Chillax, chillax. Hi, Mark Sherwin David Rivera, shout out si pre.
I usually train on my own.
Dito tayo sa may gilids. Let's go, let's go.
Shut!
Papunta na yung putang ina, hindi. Oh, back na, back. Putang.
Training tests are just easy peasy.
Retreat, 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 retreat. Retreat, mamen, retreat, mamen, retreat, mamen!
The
Mamen, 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 mamen!
me out with their ugliness and deep.
Back for yourself, man!
Target acquired! Humanity is always on the winning side.
Nice, basag agad.
It took me ages to perfect my balance.
Good job, bye. Good job, guys. Good job, guys. Good job, guys.
I told you my secret is just on a whim.
Good job, guys!
It doesn't mean anything.
Good job, guys. Good job, guys! Kaya natin to. Tiwala lang.
One shot fired, one ender down.
Laban lang, laban lang. Do, do, do it, do it.
Follow me. There's no time for fear now.
Just do it, just do it, just do it.
The best aspirant is right in front of you. Follow me. There's no time for fear now. Our base is under attack.
Putang ina mo, wala ka ng life. Just do it, just do it!
Humanity is
Just do it, just do it, just do it, just do it, just do it!
Launch attack.
Sige. Ay, di puta, yawa, nandun pala, pisti kanimal! Okay ninam! Okay ninam! Okay nam! Okay ninam, kide. Pay kastamot, okay nana. Palag-palag kasi, oh, di ba? Huwag dapat magpalag-palag. Ganun, pag ganun, pre, walang palag-palag dapat, no palag-palag, di ba? Dapat di nagpapalag-palag. Bobo kasi, nagpalag-palag kasi tayo, eh. Dapat dun lang ako sa tore, nagdepensa lang ako, eh. Putang ina, nandun ba yung Saber, nag-aabang pisting yawa, yawa, yung yawa, yung Sibir ba, yawa, yung Sibir ba, Sibir, yawa kay Sibir ba?
With their ugly
Murag kaglubot Sibir ba, yawa kay Sibir ba? Taklod tayo, pre.
Understood.
Ay, di puta.
Your team destroyed a turret.
Ito, ito. Pre, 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 dito, pre. Putang ina! Skillan mo lang. Mga walang life up.
Killing spree.
Nice! Iti sangkabaw, lintigid! Na! Five!
Lord ba sila ulit? Ah, nag-lord liwa ulit sila, pre. Nag-lord ulit. Nice, nice. Nag-lord ulit. Buti na lang nag-lord ulit.
Enemy has slain Lord.
Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Hi, Nicole Jan Sumagaysay.
Target
Shout out si Pri. Salamat support. Thank you so much. Ayan mga pre, kung gusto nyo mga... Hindi kinaka-live ko. Karon ka na. Dira ka lang anay. Shh, yan na. Lawit, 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 lawit.
I don't place just on a whim. It doesn't mean anything.
Oh my God. Ano kaya gagawin ko dito para hindi kami matalo?
I walking around. Don't want to join them.
Hindi, kaya natin to. Tiwala lang sa puso. Puso, puso.
Initiate retreat.
Back, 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 back all, back all, back all, back all, back all.
The best aspirin is right in front of you. Ally has been slain. Our base is under attack. Target acquired.
Hindi yan sila makakapus sa atin, pre. Hindi yan makakapus sa atin, men.
My battle suit. Stunning, right? Our base is under attack.
Hindi yan sila makakapus sa atin. Tayo pa. Ang ina, men.
Usually train on my own.
Di yan.
Our base is under attack.
Di yan, di yan, di yan sila makakapus sa atin! Pak! Lintik ka mo! Kalma, pre, kalma, pre.
Of course people pay attention to me. You have slain.
Nice! Depensa lang! Gulay na! Pag-asa ng bayan! Depensa! Murag kag lubot! Yawa!
I never miss my target.
Ah, pasukin nyo, pasukin nyo.
Understood.
Dito lang ako sa likod.
Soon you'll see me.
Okay, pasok, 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 pasok. Pasok, sige. Push nyo.
An enemy has been slain. Ally has been slain. Target acquired down.
Nice.
Huh? The outside world?
Nice.
How should I know?
Tara, push natin to. Putang ina nyo, TD.
Launch attack!
Nice, Lord tayo, Lord, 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 bilis, Lord. Attack, Lord, attack, Lord. Lord tayo, Lord tayo, boy. Lord, boy. Lord, boy, Lord, boy, Lord, boy. Lord, boy, Lord, boy. Bilis, bilis, bilis.
After all, we aspirants are the protectors of all humanity.
Ay, di puta, ito isang kaba, men.
Training tests are just easy peasy.
Yawa, Jude, pisting yawa! Pisting yawa! Oh my God! Lolo Siar! Okay na nam! Pisti ka! Buisit! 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 Sos! Di punggol yawa! Di po... Linte! Hello? Ay, Joan Gerarda Royce Padlaw, wash up sa prep! Dipit! Sugas, dipit! Oy, dipit! Dipit! Sinasadya ko talaga magpatalo dun, pre, kasi paborito ko talaga ang natatalo ako, man. Yan talaga pinaka-paborito ko sa lahat, yung lagi ako natatalo. I love to lose. I love to lose. Diba? Sa kanta kasi, I have two hands. Sa akin kasi, I love to lose. Now and tomorrow. Now and tomorrow. Ganon sa akin. I have two hands, the left and the right. Meron ako version nun. Ha? I love to lose. Ha? Every day, every hours. Di ba? Ano yun? May mga version kasi ako dun. Ginagaya ko kasi yung kanta. Ginagaya ko yung kanta para sila mag-same. Same sila ng moods. Same ng moods, mean same ng moods yung song and can.